Hello guys! Welcome back to my channel. At ito na po ang ating part two ng banana chips. Ito po ang ating saging. Medyo maliit lang po guys ang ating saging ngayon. Pero mas gusto ko po yung ganito lang size. Kasi mas maganda po ang pagpiniler. Peeler po guys ang ginagamit ko para po yung nipis niya tama lang. And guys, pipiler na po natin ang saging. Yan, ito lang po yung tamang kapal ng ating banana chips para hindi po, kasi po pag makapal ang banana chips natin, hindi po siya malutong. Unang luto lang po siya malutong. Pag po nabukasan na ay matigas na. Unang pigain ang kalamansi. eleven pieces po ito ng kalamansi kasi marami pong, medyo marami pong gagawin. Sa mga nagtatanong po kung paano ginagawa yung syrup ng banana chips, ito na po yun. Manood po kayo at nang inyo pong maintindihan kung paano ko po ginawa ang syrup ng aking banana chips. Ito po yung glucose. Ito po ay sa Robinson ko binili kasi wala po akong mabilhan kanina kahit saan po dyan na bilihan. Talagang sa Robinson lang po ako nito nakakabili. At sa Robinson lang po ako nito nakabili. At doon lang po talaga ako nakakabili. Minsan po sa palengke, eh ang layo pa po. Kaya sa Robinson po ako pumunta kanina. Ito po yung glucose. Maglalagay po tayo ng, ayan po, tatlong kutsara po. Ayan. Ganyan po siya kalapot. Ayan. Ayan. Sa mga market-market po, makakabili kayo nito. Pero bihira po ang nagbibenta. Kaya talagang sa Robinson po ako nakakabili niyan. Lagay po natin ang kalamansi.
Maglagay po tayo ng isang basong tubig, isang tasang tubig. Yung glucose po natin, medyo mahirap po siyang matunaw, kaya kailangan po haluin-haluin at nang matunaw po siya. one, two, three, four. Apat na takal pong asukal. Akala lang na lang po minsan ay madilaw yung madilaw. May nagtanong po kasi bakit daw, ano daw po yung nilagay kong madilaw. Ito po din yun. Kasi ang ginamit po natin ay wash sugar, kaya po pag naging syrup na po siya medyo madilaw. Hahaluin lang po natin siyang mabuti hanggang sa maging syrup na po siya. Huwag pong malapot ang syrup natin kasi po pag malapot po ang syrup natin, didikit po ang ating banana chips at hindi po siya magandang tingnan. At hindi rin po magandang kainin, sobra po matamis. At hindi niyo na rin po kailangang iluto ang syrup. Ito na po yun. Halo lang po ng halo para po yung sugar niya ay matunaw. Mag-a-add po tayo ng asin. Yan. Ito na po yung tamang texture ng ating syrup. Ayan na po. Ayan. Ganyan po ang gagawin ninyo. Kailangan po siya ay matunaw ng matunaw lahat. Mag, para po siya maging syrup. Hindi nyo na po kailangan siyang iluto. Ayan na po. Mayroon na po tayong syrup. Ayan guys, magpiprito na po tayo ng ating banana chips. Huwag po kayo guys gagamit ng dilaw na mantika pag magbabanana chips po kayo. Kasi po yun po madaling masunog ang banana chips. At saka peeler po ang ginagamit ko para po ang nipis ng kanyang, ang nipis po ay pare-parehas. At madali po siyang maluto. Madali pong lumutong. Yan guys, malapit na siyang lumutong.
Pag wala na po yung mabula, pag wala na po yung bula niya, pwede na po na natin siyang hanguin. Kaya po guys, ang mantika po ang ginagamit ko yung malinaw. Hindi po agad siya nasusunog. Kasi pag yun pong madilaw na mantika ang ginamit natin, hindi po maganda ang kulay ng banana chips at hindi rin po makintab. Medyo dry po kasi po nasusunog nga po agad. Ibabalik na po natin ang ating saging. Binalik na po natin guys ang ating saging. At ito na po yung ating syrup kanina. Ayan po. At maglalagay na po tayo. Tatlong takal po ang nilagay ko. Yan po ang dahilan guys kung bakit po tayo naglalagay ng glucose. Para po ang ating sugar, kusang kumapit at kusang dumikit po sa saging. Para po ang ating banana chips ay makintab at hindi po agad siya nasisira. Hindi po agad siya kumukunat. Kasi guys, pag wala po tayong nilagay na glucose, isa, ilang araw lang po ang tagal ng ating banana chips. Hindi na po siya maganda. Ito po kahit tumagal po siya ng isang buwan, okay lang. Papupula-pulahin po natin guys. Pag marinig na po natin na malutong na ang kanyang texture, pwede na po natin siya ahunin po ang kansi. Yung timpla po nito guys ng banana chips na ito, habang tumatagal po lalo po siyang masarap. Kasi yung pong kanyang lasa ay lalo pong nanonood sa ating saging. Ayan guys, okay na po yung ating banana chips. Sakto na po yung kanyang pagkapula. Yan, ganito lang po guys. Hindi masyadong mapula. Tama lang.
Malutong na po yan. Tatanggalin na po natin guys. Yan po ang ibig ko sabihin guys, kaya wag po tayong gagamit ng dilaw na mantika. Kasi po, pag po dilaw na mantika ang ginamit natin, pagkatapos po natin maglagay ng syrup, maitim na po ang ating mantika. Hindi na po siya ganito. Kahit po paulit-ulit nyo siyang prituhan ng saging, ganyan lang po ang kulay niya. Hindi po siya, hindi po siya iitim. Ito na po guys, yung ating banana chips. Tingnan nyo naman po. Napakalutong po niyan. Saka po talagang makintab. five by six po ang plastic. five by six. Ito po yung makapal at sadya po ito yung pang banana chips. Rinig nyo guys, talagang napakalutong po ng banana chips natin. Hindi po kayo mapapahiya nito sa mga customer. Ito na po guys yung ating nagawang banana chips. Wala po akong sealer kasi yung in-order ko po guys na sealer ay nako po sira. Kaya wala po akong magamit na sealer. Umorder po ako ng sealer, sira. Kaya ang ginagamit ko po ay kandila. Ganyan lang po. Dadalhin lang po ito sa Cavite, pasalubong po. Kumbaga pansarili lang po yan. Ito na po yung nagawa ko kanina. Nakabundles na po. Ito po yung order. Eh, bukas ko pa po ito dadalahin sa may order kasi gabi na.
Tapos guys, ito po yung nilalagay ko dito para magkaroon man po siya ng kunting, ayan. Binili ko lang po yan guys sa Lazada. In-order ko lang po pala sa Lazada yan. Thank you. Nakalagay lang po yan, thank you. Dati po may dinidikit ako dito na may number ko na po. Eh, hindi na po uli ako nakakapagpagawa. Eh, kaya ganito na lang po muna yung ginagawa ko. Um, cute naman po siyang tingnan. Yung ganito guys, malaki. Ang benta po ng iba, twenty-five pesos na yung isang gantong malaki. Ito po yung malaking plastic, yung seven, uh, five by seven. Yung pong ito, yung five by six, ten pesos lang po yung benta ko niyan. Hindi pa po ako guys, tapos ang dami ko pa pong gagawin. Hmm. Mura lang po guys ito sa ano, sa Lazada. Yan, ito po yun guys po. Yung una ko pong ginawa kanina. Ayan. Tingnan nyo naman po. Oh, napakalutong po niyan. Hmm. Ayan. Hanggang dito na lang po guys. Bye. Thank you for watching. Like and subscribe.